Bigay ko na yung blessing nyo. Tawag lang kayo. Ay.
Yun, ayos pre.
Oh, ayun, blessing. Oh, dito.
Ba't mga nakasahod kayo?
Oh, ayun na. Oh, sabi mo, bigay ko na yung blessing.
Ano, nakasulat eh.
Tawag lang kayo. Yee!
Meron pa kasunod din, natakpan.
Alin?
Ayan o. Meron pa joke, joke, joke!
Tambak na kayo!
Oo, kuya.
Ah, pre!
Tambak.
Naka-uniform na naman kayong dalawa! <laughs> eh, diyan kayo tinatalo!
Kaya pala natambakan, pre!
Tutuloy pa ba yan, pre?
Oo, pre, tutuloy pa ba yan?
Para hindi ka naman player niyan, ano?
Oo.
Nilabas na nga yung anak-anak ni Jordan eh.
Nani?
Anak-anak ba ni Jordan yan? O anak-anak, anak.
Yan o, ni Jordan Poole!
Jordan po po na. So yun, good morning mga idol. Game 5 na. Wala pa rin yung blessing. Baka yun, ang aga mo ah.
Ba, kaya talaga maaga gumising.
Ano?
Hinihintay ko pa yung blessing eh.
Ano, lumabas na si Kalbo?
Di pa nga eh. Hinihintay ko nga rin lumabas eh.
Hindi pa.
Tara, puntahan na natin.
Tara, punta natin. Oh, game 5 na eh.
Game five lang ha, hindi pa nabibigay yung blessing, pre.
Tara, gisingin natin. Oo. Oo, di, may nakasulat na naman. Ano to? May nakasulat kito. Bigay ko na yung blessing nyo. Tawag lang kayo. Ay.
Yun, ayos pre.
Ay, bibigay na yung blessing. Tawagin mo na.
Kalbo!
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 Yun, sa wakas, bibigay na rin yung blessing.
Bigay na eh.
Kalbo!
Kalbo!
Oh, yun, blessing. Oh, dito.
Ba't mga nakasahod kayo?
Oh, ayun na. Oh, sabi mo, bigay ko na yung blessing.
Ano, nakasulat eh.
Tawag lang kayo. Yee! Na, blessing.
Natakpan pala tong ano. Meron pa kasunod din, natakpan.
Alin?
Ayan o. Meron pa joke, joke, joke!
Ano yan, pre?
Oh, joke, joke, joke pa rin.
Yan, joke-joke lang pala.
Paano yun?
Pero yung blessing.
Ganun kabilis, ibibigay ko yun.
Oh.
Ang last last yung mga asar eh, pag binigay ko yun.
Pero bigay mo na yung blessing. Ah, wala na kami panggastos eh.
Oo.
Ay, di. Ibibigay ko yung blessing sa inyo. Ganun lang ulit. Katulad ng game 4.
Alin?
Pag nanalo yung Dallas yung mamaya, ano?
Ano kuyot, payag ka ulit.
Ah, uh,
Sige, manalo na yung Dallas natin, pre.
Sige, payag na kami.
uh, kaya kayo. Ah, sige.
Oo.
<laughs> Hindi ba kayo inaaba? Home court namin ngayon.
Oo.
Ta- hindi ta kakabahan doon, pre. Natalo nga ng dalawang sunod dun.
Ba?
Dalawang sunod yun eh.
Sa, oo nga, sa home court. Oh. Sige, payag na kami ha.
Oo.
O sige.
Bibigay mo na talaga yung blessing, pre, ha, pag kami nanalo ha. Oo.
Nung game 4 pa lang, ibibigay ko na talaga. Kaya lang, natalo kayo eh. Wala akong magagawa doon.
Oo, ano. Lakas mga sar.
Ibibigay ko yung blessing nyo.
Sige.
Kaya lang may joke-joke.
Joke, joke, joke ba? Lakas mang ine.
Oh, lakas mo masarba. Ang aga-aga eh.
Kala ko bibigay na yung blessing, nakasulat na.
Oo.
Sige, pabayaan mo, cute.
Tara, punta. Manalo na ng Dallas natin ngayon din eh.
Oo, makukuha na natin yung blessing dyan mamaya.
Oo.
Ba, sigurado, tatambakan na ng Dallas yon Timberwolves, si Kalbo.
Mm.
Tara, punta kayo ko Toklits.
One hour later.
Siguro tambak na to sila. <laughs> Home court namin eh.
Tambakan nyo na!
Ah.
Tambakan nyo na!
Ano yun? Yung dalawa bumuboses.
Eh, bantay! Nice!
Huli!
Huli!
Oh, ano nangyayari?
Huli!
Tambak na kayo!
Oh, kuya.
Ah, pre!
Tambak.
Bakit?
Pre, kita mo na uniform na naman yung dalawa. Kunin mo yung cellphone, kunin mo yung cellphone.
Oh. Ay! <laughs> Naka-uniform na naman kayong dalawa! <laughs> eh, diyan kayo tinatalo!
Kaya pala natambakan, pre!
Ano, ano yung cellphone? Hindi pa tapos yan.
Kukuha na namin ang blessing!
Ayun na. Yeah, dodose lang yan.
Ah, kapitin nyo na yan!
Balik, balik.
Pite na.
Kapitin na si Lea na, oh.
Balik kay Luka, balik.
Kanina pa swerte yan si Luka.
Nasaan?
Na, nice pass! Oh, sayang!
Ay! Ano? Oo, sila pa rin nakakuha. Ang swerte naman pala eh. Kaya naman pala eh.
14 na ang lamang! Wala na magagawa yan. Bantayan nyo lang yan.
Aga pa niya, ano?
Nice!
Wala! Wala!
Oo.
Diskarte ulit,
Galing na.
Eto na, malalakas namang kasar.
diskarte. Kaya sabi ko sa inyo, wag na kayo magsusuot ng uniform kasi matatambakan lang kayo.
Sinasabi ko.
Na! Parang nag-Aaron Robin lang.
Ano? Oo!
Parang nag-Aaron Robin na naman.
Ang tambak.
Mukhang ano ah, first, mukhang first quarter pa lang, tapos na laban.
First quarter pa lang tapos na laban.
I-ready mo na yung best.
Si, nangangati na yung kamay namin.
Eh, shoot! Shoot mo na!
Ano, depensa. Ah, ah.
20 na.
Mangamba na kayo.
Ano, Ant-Man? Ah, nice. Ano yun?
Ano?
Wala yan, wala yan, wala yan.
Ano yun? Nice! Ano?
Eh, mercy.
Ba, popersay na talaga yan.
Ginagawa na lang. Tumatawa pa.
Oo.
Eh, 18 lamang ka, hindi tatawa.
Ano yun? Ba, ang yayabang niya.
A few moments later.
Ah, wala, 29 na.
Dalawang shoot na lang, isang buwan na.
Buwan na.
Ah, ah.
Hindi makaalulong.
Ano?
Sige, defense, defense, lamang sila. Sige, defense.
Wala, wala.
Defense nyo, lamang sila.
Ba, lamang daw sila. Ang lakas mang kasar ah.
Lamang sila, lamang sila, pre. Wala. Lamang sila. Oh, hapitin, sige, hapitin nyo na yung ano, hapitin nyo na.
Ano? Ah, ah!
Hindi makikira.
Wala na! Ah, ah, ah.
Lamang sa defense.
Ano, aba? Ano yan? Ba't ganun ang laruan nun?
Sabi ko sa inyo, huwag tayo mag-uniform na dalawa, lalo na kayo natatambaan.
Ah, ah.
Pre, tinan mo yung mukha ni Kelly dito. Nakatimagot.
Hindi makaalulong.
Second quarter pa lang. O, ito na sa inyo.
Oh.
Oh, ay, ano, ano. Kala niyo di makakaalulong yan, ah. Yan na, yan na. Ah, ano yun? Oh, kuya, ano? Ah, tawa ng tawa to sila. Oh.
Ano yan?
Ano, kuya, bakit?
Ano yan? Ano yan?
Ano yan?
Oh,
Oh,
Ba?
ano pa?
Ah! <laughs> ano? Ba?
Nagpapatawa na lang.
Kukuha
Ah, nagpapatawa.
Papatawa daw.
Ah, ah, ano?
Kaya meron ganon.
Meron kayong ganon?
Ba, mamaya.
Ah, mamaya.
Nagkakatamaran na ano mo. ano, tatapusin pa
Depensa.
Oo, pre, tatapusin pa ba yan, pre?
ba yan?
Ba, ayos kayo ah.
Third quarter pala, parang tapos na ang laban eh.
Oo.
Tingnan mo. Nagkao. Foul counted.
Pa.
Ah, ah.
Hindi.
Ano, tatapusin pa ba yan?
Pre, kahit sa, kahit naman, hindi sa ano, first quarter eh, tapos na eh.
First quarter pala, tapos na.
Oo.
Ba, tapos na daw kaya. Tapos na daw laban.
Bilisan mo dyan.
Oo nga, third quarter pa lang eh. Ba.
Third quarter. Eh nga, oh, eh, maalulong na.
Ah, ah. Ang lalakas ng inis talaga nito ba?
Pre, kanina, yabo-yabo, nata natatawa pa siya kanina, ano?
Wow, siyempre, magpabuking ka na.
Oo.
Eh, eh, going to Boracay na.
Ay na.
Yeah, ang yayabang oh. Nice, Ant-Man!
Ha?
Nice!
Ha?
Ayun, ayun.
Ah, ah. Ah, katamad.
Anta na, hindi na anta.
Ah, ah.
Labas. Pinaiikot-ikot na lang.
Ano?
Oh, abo
Balik. Oh, ang ganda ng pasa. Ano ba? Oo.
Bang!
Pinaglaruan yung bumantay, ah.
Three point! Washington yun!
Wala na sa kalendaryo yung lamang.
Kaya, oh, halika na dito, Bili. Ang lalakas mong asar.
Ayun na.
Ayun na, yari kayo. Ano?
Ay, ay,
Ano, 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 ano yan?
Ano, ano?
oy, ge.
Ano yan, ano yan?
Ah, ah, kuya. ano? Ano? May ganun kayo? Ah!
Pasinok na yung taon.
ah, pasinok. Pasinok na daw yung towel mo, kuya. Pasinok na daw.
Yung taon na yon sa tambak.
Oo.
Pero ito,
Pang ano yan? <laughs> Pang ano yan?
pang-asar nyo.
Mga asar daw, di ba tayo na asar?
ah.
Hindi maasar. Akala niya makuha niya blessing.
Ba, usapan niya eh.
Ba, uusapan yun eh, oo.
Pag nanalo kami ba? Bakal mo, ayos ka.
Uusapan nila. Oo. Usapan nila. Pero nag-usap kami ni Idol Mac. Hindi niyo makukuha ang blessing.
Tambak na eh, ayos kayo ah, ba?
Asarin mo lang, asarin mo lang, kuya. Ayun na, ayun na, ayun na.
Ano yun ba?
Baka oo.
Bakal mo, ayos ka.
Bibigay yun.
Five minutes later.
Okay, kaya pa yan, mahaba pa. Kaya pa yan.
Nice!
Nice! Foul! Counted! Ano? Foul counted!
Go kayo, sumigaw ka.
Sigaw! Sigaw!
Ano, kinakabahan na ba kayo?
Ba?
Ha?
Hindi kami kakakabahan, no?
Kinakabahan na kayo?
Ba?
Hindi kami kakakabahan, lamang pa kami.
Ba, Aga-aga pa eh. No?
Kahit naman kayo, may fourth quarter pa.
Apo, meron pa po. Baka nakakalimutan niyo, home court yan na. Home court.
Home court namin yan, home court. Gusto niyo pa ba akong kulong?
ano? Ano?
No.
Ano? Sagot! Ah, Sagot!
O, hindi, pagbibigyan natin.
Ah, sige, sige. Kalma, kalma. Ah, ayun na. Bibig, magbibigyan. Aba, ano yun? Ano yun? Ba, naging kabayo na! Naging kabayo na!
Ano? Nasaan kayo?
Ano ba? Ay, pa pala. <laughs> Nice! Last shot!
Pasok! Mas!
Last shot! 24 lang yan!
Mas!
Ano?
Error.
Ah, um. Ah, ah. Pina-steal.
Wala lang ginawang maganda si Atma.
Ah.
Error.
Pero la, oh, sige, papasok ang fourth quarter.
Oo, oh, ayan ang hintayin niyo.
Ayan na, dyan na magkakalaman
Import.
Oo, sa po.
pumunta na kayo sa Boracay.
Ay.
Ba, Boracay ah.
O sige, pupunta kami Boracay.
Oh.
Gagamitin muna namin yung blessing niyo.
Ano?
Anong gusto niyo?
Wala naman ng pala to ah.
Eh, anong gusto niyo? Pupunta kami Boracay o blessing?
Ah, ayun. Oh, ano?
Ba, putang
Oh.
Balo ng
Boracay.
Asan?
palo to, no?
Asan?
Oo.
Ano?
Ba, usapan na yun eh.
Fifteen minutes later.
Wala na, puro bench player na.
Ano?
Ano to?
Tutuloy pa ba yan, pre?
Oo, pre, tutuloy po ba yan?
Para hindi ka naman player niyan, ano?
Oo.
Ah, ah, tao.
Pre, amin na yan namin, blessing, pre.
Blessing, oh. Mga bench player naman naglalaro eh, oh.
Wala may oras pa eh. Dalawang minuto pa mahigit eh.
Oras. Well, nilabas na nga yung anak-anak ni Jordan eh.
Nani?
Anak-anak ba ni Jordan yan? O, anak-anak, anak.
Yan o, ni Jordan Poole!
Ah, Jordan.
Jordan Pulpola.
Jordan Paul pala, ang lalakas
Pre,
Oo, oo, pre,
mga asar ah.
oo, pre, blessing!
blessing. Ba?
Teka lang, ay ba?
Ano ba?
Ah, blessing!
Teka lang! Ba, teka lang! Ba?